Usually naman, pagka yung pinakikita sa TV o sa reality, pero pag ano, memories. Oo, yun. So, gano'n yung thank you. See you later. Padre!
Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay September 24, 2024 at Martes ng ika-25 linggo sa karaniwang panahon. At mula po dito sa kapilya ng Miraculous Medal dito po sa Philippine Women's University, hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito. Ang unang pagbasa natin ay hinango sa Aklat ng Kawikaan, chapter 21, verses 1 to 6 and verses 10 to 13. Hawak ng Panginoon ang isip ng isang hari at naibabaling niya ito kung saan igawi. Ang akala ng tao, lahat ng kilos niya ay wasto. Ngunit ang Panginoon lang ang nakakasaliksik ng puso. Ang paggawa ng matuwid ay kalugod-lugod, ay higit na kasiyasiya sa Panginoon kaysa mga handog. Ang masama ay alipin ng kapalaluan at ganitong ugali ay kasalanan. Ang mabuting pagbabalak ay pinakikinabangan, ngunit ang dalos-dalos na paggawa ay walang kahihinatnan. Ang pagkakamal ng salapi dahil sa kadayaan ay maghahatid sa maagang kamatayan. Ang isip ng masamay lagi sa kalikuan, kahit na kanino'y walang pakundangan. Parusahan mo ang manlilibak at matututo ang mangmang. Pagsabihan mo ang matino, lalong lalawak ang kaalaman. Alam ng Diyos ang nangyayari sa loob ng bahay ng masama, kaya siya'y gumagawa ng paraan upang sila'y mapariwara. Ang hindi pumapansin sa hibik ng mahihirap, daraing din balang araw, ngunit walang lilingap. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat at mula po ngayon hanggang susunod na 2 linggo ay ako po ay inanyayahan na sumalo ng mga misa dito po sa kapilya ng Philippine Women's University, kung saan din po dito rin ako graduate. No? Ako po ay college, so ako ay graduate ng Hotel and Restaurant Management po dito sa eskwelahan ito. At gaya po ng nasabi ko, so 2 weeks po na dito po ako magmimisa tuwing alas 12 ng tanghali.
At sa linggong ito, atin din pong sinisimulan na pagnilayan ang aklat, no, ng Kawikaan, kung saan ay pinaalala sa atin ang ilang mga bagay, no, mga praktikal na bagay na dapat nating tandaan, dapat nating matutunan na sadyang wala pong makaliligtas sa Panginoon, maging ang ating isipan ay hawak ng Panginoon. At baka lang po, no, naisip niyo kung hawak ng Panginoon ang isip ng tao, bakit may mga gumagawa ng masama? Bakit may mga nakakapag-isip ng masama kung kontrolado rin pala ng Panginoon kung ano ang gagawin, kung ano ang iisipin at sasabihin ng isang tao? Bagamat alam ng Diyos ang isip ng tao, hindi sasaklawan ng Diyos ang kanyang biyaya sa atin, yung kalayaan natin na magdesisyon. Nasa atin po, no, kung ang atin pong gagawin at sasabihin ay ikaliligtas ba natin o ikapapahamak natin. Meron tayong sariling pag-iisip din na kailangan natin gamitin sa tama. Kailangan natin na pagnilayan mabuti kung ang ating bang ginagawa ay mabuti o masama. Dahil sabi nga po dito, no, alam ng Diyos ang nangyayari sa loob ng bahay ng masama. At kapag ang isang masamang tao ay, no, sabi nga, darating din ang araw, makakaranas siya ng paghihirap at wala pong lilingap sa kanya. Sadya naman pong totoo, no, kapag sa mga nangyayari sa paligid natin ngayon, sa kabi-kabila na mga hearing na atin pong natutunghayan, magaganda naman ang kanilang mga buhay, mayayaman kung tutuusin, kinaiinggatan nga natin ang kanilang mga pamumuhay. Pero bakit parang ang gulo-gulo, no, ng buhay nila, wala silang katahimikan? O gugustuhin pa ba natin ang ganong klaseng buhay? Bagamat lagi tayo nagdarasal sa Panginoon na yumaman, umasenso, pero pwede naman pong mangyari yon kung sa tamang paraan. Kasi marami pong yumayaman dahil may inagrabyado, maraming yumaman sa kasinungalingan, maraming yumaman dahil sa mga panloloko sa kanilang kapwa, at hindi yun kalugod-lugod sa Diyos. Kaya pagsumikapan natin na mabuhay ng tama, pagtiyagaan natin, pagtrabahuhan natin ang anuman na atin pong nais. Mas magkaroon tayo ng pride, no, sa atin ding sarili na kaya tayo umasenso ay dahil, siyempre, no, una, sa biyaya ng Diyos, at pangalawa ay dahil hindi tayo nandaya.
Dugo at pawis kumbaga ang ating inilaan para lamang maabot natin yung pangarap natin, makamtan natin yung mga gusto natin sa buhay. At totoo po na hindi naman talaga pinababayaan ng Diyos ang isang taong nagsusumikap para maging maayos ang kanyang pamumuhay. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.